Eto nga't nagpaanak na naman ako ng isa ko pang inahing baboy. Sa tuwing nanganganak talaga yung aking inahing baboy ay medyo kinakabahan talaga ako dahil hindi ko maiwasan na maawa sa aking mga inahing baboy. Dahil nakikita ko talaga na medyo nahihirapan sila. Mabuti na lang ngayon at hindi ako nagdukot ng aking biik sa loob ng kanyang mama pig dahil medyo okay naman yung panganganak niya, mabilis naman silang nakalabas. Ang pinaka-importante lang talagang gagawin ko mo kapag nanganganak yung ating mga inahing baboy ay yung agad-agad mong pupunasan yung kanilang ilong at bibig dahil baka hindi sila makahinga kaagad. Ilang taon na rin ako nagpapaanak ng aking mga inahing baboy, pero pagka minsan ay tumatawag naman ako ng technician para matingnan sila at mabigyan sila ng tamang gamot sa kanilang panganganak. Siyempre nakakatuwa yung makita mong lahat na malulusog yung mga biik, walang namatay, tsaka yung inahing nila ay ligtas naman. Pero kung inaakala nyo na napakadali lang naman pala magpaanak ng baboy, ay oo, minsan madali lang naman talaga. Pero ang nahihirapan lang talaga ako kapag ka nagpapadede ako kasi minsan sobra yung biik sa didi na inahing baboy. Diyan ako nahihirapan dahil kailangan ko talaga silang padidiin o salit-salitan padidiin. Inaalis ko yung iba, tapos ipapalit ko naman yung panibagong batch para makadidi silang lahat para syempre mai-survive at mabuhay din sila. Pagka ganyan nga na nagsasalit-salitan ako na magpadidi ng mga biik ay talaga namang nahihirapan ako dyan dahil syempre hindi lang pagod yung aking nararamdaman. Syempre may pakiramdam tayo. <laughs> Antok ka mo dahil isang buwan ka talagang antok. Kailangan gising ka kasi paano naman sila makakadede.